So ayan, lilinisin lang ng mabuti na i-prepare yan. Tsaka maisukat yung tamang sukat yan. At ma-inspect ng inspector. Ready to pouring na. So kailangan malagyan ng mga langis yan para sa ganun na hindi kakapit yung mga halo pag binaklas, no? So yan, dino-double check ng mga mason yan. At ito na ang mixer para sa halo. Dahil finish na yon, na-check na ng mga inspector at na-approve na. So ayan ang bubuhusan na yan. So prepare lang ng unloader yan para malagyan ng simento. Hindi kasi makakapasok dun sa loob kasi daming nakakaharang. So hanggang dyan na lang muna sila sa bungad. At yan naman ay bubuhatin na ng gantry natin. May operator tayo dyan. At dadalhin na naman yan dun sa dulo kung saan yung may bubuhusan. So ayan, tapos na yan ng test ng sampler. At pasado na yan. Nilalagay na sa bucket ngayon yan. At yun naman ay ibubuhos yan dun sa mga nai-prepare na ng mga molde. Ayun, nasa bungad lang. Kailangan yun ay nakatingala, no? Para sa ganun ay hindi sasabit yung alulod ng mixer natin. So ayan na, linilinis na ng unloader yan, yung alulod ng mixer para walang tumatagas. Walang masayang na simento galing sa mixer. So ayan, ay itatravel na yan papunta dun sa dulo. Ayan, bubuhatin na ng gantry yan. Ay operator doon, yan dadalhin sa dulo. So iiwas lang natin sa mga gumagawa dyan dahil daming nakakasagabal. So ayan mga operator. So fast forward tayo. Ayan na. Bubuhos na yan dun. Ready na yung mga mason natin. Ayan na. Na-prepare na lahat. Ayan.
So ayan, binavibrate na nila para sa ganun ay masiksik talaga yung halo na hindi magiging ampaw. Tapos imikos-mikos na agad para magiging malinis. Yan ang magiging finish niyan. Ayan, makinis oh. Kinis pa sa mukha ng gumawa. So, ayan na. Kitab na nga. O, diba? Malinis. Makinis pa sa mukha ng mason. <laughs>
Ayaw, di ma.
Ayan na, papatuyuin yan ng 8 oras. Saka babaklasin na naman. So, magiging ganyan.